Magandang araw mga katoto, mga ka-D I Y. Isa na naman pong D I Y tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-D I Y upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan-kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
Alright, so ito po ang ating pong i-convert ngayon. Isa pong exhaust fan. So wall mounted po ito ating exhaust fan na ating i-convert. So uh, i-disassemble po muna natin para mas uh, madali po natin siyang uh, makuha ang kanya pong uh, bushing. Alisin po natin itong uh, pin para sa paghugot mamaya ng ating pong uh, uh, rotor. Okay. So tandaan po muna natin, lagyan natin mga markings para po uh, mas uh, eksakto ang pagkakabit natin sa matching mamaya ng uh, top tsaka ng uh, bottom cover. So ang type nga po pala ng cover nitong ating exhaust fan ay uh, metal. So metal cover po siya, hindi po siya aluminum. So mahirap buksan itong tornilyo, pukpukin natin ng konti. Ayan. Okay. Medyo papakita ko na po sa inyo pag uh, disassemble para po uh, sa mga nagdi-D I Y, eh, mga master po nito, hindi na kailangan pakita, pero sa D I Y makita po ninyo. Kaya po tinanggal natin yung tornilyo para ma-slat natin ng konti, mabuksan natin ito. Kasi pag hindi po, mahirap po, tatama ro sa gilid ng plastic ng ating uh, screwdriver. Ayan po. Ma-open na natin siya. Ayan, dali naman siyang bumukas. Ayan, ang ating bushing na tatanggalin. Ito po ating ipapalit, yung bearing M R one four eight Z Z. Okay. Ito rotor natin. Okay, yun yung isang bushing sa, sa likod. Ayan. Yan likod po unahin natin setup para, para po sa ating pong uh, pagsisentro ng ating po rotor sa stator. So, tanggalin na po natin ito, itong metal cap niya. Hmm, medyo matigas tong isang to. Matigas ka. Okay, dilipat. Yan, mamaya sisikwatin na lang natin yan para ma-open na yung kabila na yan.
Yan, yan po ang gagawin. First step, pagtatanggal niyan. So, ganyan po ang gagawin din po sa tatlo. Yan, tanggal na po natin.
Ito po ang uh, metal cap, ten to twenty pesos po isa.
Flower lock, five to ten pesos isa. Yung foam po niya ay nasa um, five to ten pesos po yan. At yung bushing po niya ay nako, ang halaga po niyan ay sais hanggang sampung piso. So, kung nyo po susumahin yan, ay mga twenty-six pesos to ninety pesos po yan. Yan pong presyo ng mga tinanggal natin yan na hindi na natin ikakabit mamaya. So, ang bearing naman po natin, ang presyo naman po niya ay yung number six eight eight, twenty pesos. Yan pong M R one four eight na yan ay sixty-six pesos lang po isa niya. So, makakatipid pa po kayo dyan sa ating pong bearing. Bukod pa po sa ating pong hinahabol na peace of mind na walang stock up. Ito po, hindi natin kakabit ito. Nabanggit ko sa inyo kanina. Yo, ito, ito na ating papalit, yung M R one four eight Z C. Natin pong bearing, miniature bearing, deep groove po yan. Matibay po yan. At mas maliit ang bearing, mas tahimik. So ito po tatanggalin natin, pero alisin natin siya kasi baka tamaan yung armature winding natin. So tanggalin natin ang ating uh, stator winding. Ikutin natin siya. Dahan-dahan. Pantay-pantay ang ikot po kasi niya pagtatanggal niyan. Lagyan din natin siya ng markings para hindi tayo ma-misorient o mas madali po natin siya maibabalik. Okay. Yan. Okay. So dahan-dahan lang po, baka mahila yung ating wiring sa likod. So tanggalin natin itong cover nito at uh, pinaka-clip kanyang connection tsaka ng uh, kanyang kapasitor. Nandiyan po yung kapasitor sa ilalim. Yan po, medyo may stretch po natin yan para po mahila natin yung ating uh, winding. Yan. Yan. So alisin natin yung pagkakaklip sa likod. Nakaklip po kasi sa likod yung wire natin na yan para mahila natin. Babalik po natin yan. Huwag kalilimut ibalik yung pagkakaklip sa likod niyan mamaya para hindi po tumama yung ating cover sa likod. Pag pinaandar natin para bumukas. Balik na lang yung pagkakaklip ng wire. Okay, so yan. Mayroong enough space na po tayo para tanggalin yung bushing. Yan po yung ating uh, bushing sa likod. So, ito po, hindi na natin tatanggalin para po uh, hindi na matrabaho. Yan. Balutan natin para uh, protection po sa ating pong mga wire, so winding. Baka ho masugatan, magkagasgas eh. So, tanggalin natin ang metal cap. Ayan. Paikot lang naman po yan, unti-unti. Sikwatin na natin siya para makuha natin ang bushing. Yan.
So dito natin ilalagay ating bearing. Linisin natin muna. Ito. Oh, eksakto, eksakto siya. Alright. So ito pong inopen natin, ibabalik uli natin para hindi po pasukan ng dumi. So pwede naman po niyong gawin ito nakababa, na ilagay sa flat surface para mas mabilis, pero for the purpose of uh, demo po, eh, pakikita ko po sa inyo
Ang proseso po ng uh, pagsasara po nito.
Ayan po, nasarado na siya. Ayan. Okay, pati po itong uh, sa likod, guys, ko-close din po natin siya para hindi pasukan ng dumi. Okay. Para malaman ang idadagdag na spacer washer, sukatin natin ang nakausling parte ng bushing. Yan, balik po natin bushing, sukatin natin ang nakausling parte niya. Okay, gagamit tayo po ng caliper. Nasa description box po kung paano gamitin ito sa mga hindi po na pa nakakagamit po nito. Ano po? seven plus millimeters. Ayan po, naka, nakagitna po yung guhit sa seven hanggang eight. So, mga andito sa gitna yan. So, yan po, mga zero point five millimeters yung additional po niya. So, total po niya seven plus zero point five, seven point five millimeters. Yung naka-osling parte ng kanyang bushing. Ito naman po ang bearing ang sukatin natin. Ito po ikakarga natin mamaya. Babawas natin yung naka-oslin niya sa ating nakuha kaninang measurement para po sa ating kakabit ng mga spacer. So, nasa one millimeter. So, eksaktong one millimeter. Okay, yung markings natin. Sundan po natin yung ating markings.
Okay, yan po. Pantay na yung kanyang pagkaka-mount, kakakabit. Kailangan po, pantay po yan para po hindi sumayad yung ating rotor sa stator. Okay po. Good. Ibalik na natin itong wire. Yung nasa likod, ayusin po natin ito yung mamaya ha. Pagkatapos nito, para po hindi po tumama sa cover. Iniipit po yun eh. Yung wire doon sa likod, iniipit. Kailangan po hindi nakausli. So ito ang ating uh, dating spacer, ating pong papalitan. At uh, para hindi maraming spacer na magamit, ipapalitan po natin ng uh, isang buo na spacer yan. Kasi magdadagdag tayo eh ng spacer eh. Pero sukatin po muna natin to. Itong ating tinanggal. Medyo nakasisilaw. Takpan natin. Okay, seven na mahigit na millimeters. Pero malapit na sa eight. Pag malapit sa eight, lagpas ng point five po yan. Papaakyat yan. Tingnan natin ulit kung nasaan lugar siya. Nakakasilaw kasi. Mm-hmm. Nasa by point five. Ito yung point five. So, nabanda itaas niya. So, point nine. Nasa point nine millimeters. So, itong ating seven tsaka point nine, seven point nine millimeters. Ang sukat po niya. So, ito po ang ating gagamitin na spacer. So, sukatin natin siya. So, fifteen millimeters. So, seven point five minus one millimeter equals six point five millimeters. Yan po ang difference na ating nakausling parte ng bushing at bearing kanina plus total length na ating pong inalis na spacer o washer o yung seven point nine millimeters. Kailangan natin ipalit na spacer ay six point five plus seven point nine, so mga fourteen point five millimeters. So tamang-tama po itong fifteen millimeters natin na spacer na ikinabit. Okay po. So ayan, ikabit na natin pati po yung ating pong bearing. Okay.
Tingnan po natin ang pagkakasentro. Kailangan sentro rotor stator. Okay po, sentro siya. Yan. Hindi na po natin gagalawin yung likod na yan. Kung mag-adjust pa po tayo, sa harapan po tayo mag-adjust. Para po yung pagkakasentro ng stator hindi na po mabaga. Bago, I mean. Ito po ang spacer papalit natin dito, katulad nung uh, ginamit natin sa likod. So, kunin po din natin ang uh, total na length nitong mga spacer dito sa harap. Diba, mas marami siya kaysa dito sa likod. So, sukatin po siya na, sukatin po natin para malaman ang tamang haba ng spacer natin ilalagay. Masilaw. So, eleven, eleven plus millimeters. So, mahigit sa eleven. So, eleven point something po ito. Malagpas na konti sa gitna. So, lagpas na konti sa point five. So, point six. Ayun po, nakatama yung linya sa point six. Sentro-sentro. Itaas at saka ibabang linya, sentro sa point six. Okay? eleven point six po siya ang total. So, double check natin itong gagamitin na washer. O, spacer, fifteen millimeters. So, parehong fifteen millimeters po sila. So, kabit natin. So, ang kailangan natin spacer, eleven point six plus six point five, eighteen point one millimeters. So, fifteen yan. So, dagdag tayo ng isa, dalawa, mga tatlo. Yung maliit, doon sa tabi ng bearing po natin lalagay yung maliit. So, eighteen millimeters. Ayan. Four speed siya. Mm-hmm. Okay. So, yan yung ating markings. Tapat natin para pareho nung nauna. So, medyo maluwag pa po yan. So, pag natin nilagyan tornilyo yan, masihigpit yan. Malalaman natin yung talagang ipit ng ating pong spacer dito sa ating bearing. Spacer po nagdadala kasi niya sa bearing. Pag conversion po ng bearing, importante, importante po yung, yung timpla ng dami ng spacer sa bearing. At yung mga sukat na ginawa natin kanina. Pero standard po sa mga exhaust fan po yan, yung sukat na ginawa natin ay pareho lang po sa ibang exhaust fan po yan. Gamitin nyo na lang po yung mga sukat na binibigay ko. So, i-um, tornilyo na natin.
I-align natin siya mabuti para mabalik sa dati. Okay, higpitan na natin siya para maipit ng husto yung ating pong bearing. Okay, wala siyang alog. Walang vertical at horizontal play ng shafting. Okay siya. Ngayon, kung sakaling maluwag ang inyong setup, dagdagan po sa bandang harapan ng manipis na washer. Maaaring dulot po ito ng malaking play ng bushing pa ang kanya pong setup. Kasi may mga bushing po kasi na electric fan po, may mga play po yan eh. May mga zero point five to one millimeter play po yan para po hindi mag-stack up. Okay, good. Good po itong ating pong pagkaka-assemble. So, balik na natin cover nitong ating pong uh, connection. Assemble na natin siya. Alright, good. So hanggang dito na lamang po nagtatapos ang ating pong episode sa araw na ito. At uh, kung naibigan nyo po ay uh, maki-like na lang po at subscribe na rin po sa ating pong channel para po maging update po kayo sa susunod po nating mga video na po. So hanggang sa muli. Bye bye and God bless us all. Ingat po tayo palagi.